Kung ang England ay may Yule Log at ang Amerika ay may Christmas Day Parade, magpapahuli ba naman tayo mga Pilipino pagdating sa tradisyong pamasko? Nariyan ang Colacion o ang pag-aayuno ng mga Bisaya sa gabi ng Pasko. Mayroon din silang pakaon kung saan hinahainan nila ng pagkain ng tatlong panauhing sumisimbolo kay Jose, Maria at Jesus. Ang mga Ilocano naman, mayroong posada, isang pag-alala sa paghahanap ng matutuluyan ni Jose at Maria. At ang mga Boholano, nakakaaliw panoorin sa kanilang ige-ige o caroling na may kwento. Mga iba't ibang tradisyon, yan ang ilan lamang sa mga dahilan kung bakit ang Paskong Pilipino ay katangi-tangi sa buong mundo. Maligayang Pasko po!